Hello, hello mga mamshi. Ayan, na mag-unbox ako ng unboxing ng yan. <laughs> Fake bangs. Ayan. Tingnan niyo mga mamshi. Itatry ko lang kung anong itsura ko kapag may bangs. Kasi kung papagupitan ko pa ang buhok ko, kung hindi ko magustuhan yung bangs, edi pagsisisihan ko lang. Kaya ayan, naisip ko na mag-order na lang ng fake bangs. Tatry ko lang kung bagay sa akin. Ayan, anong sa inyo mga mamshi? Bihira ko lang naman ito yung suot. Pang ano lang, pang pakit-cute lang. <laughs> O diba mga mamshi? Sana bagay. Yan lang. Sana <laughs> hindi nyo ako i-bash. Ano, okay ba mga mamshi? Yan lang. Yan lang ang aking video. Bye-bye!
Kasi klase ko.
Yeah.
Dangoy ano, may bangs.
Bigla lang nagka-bangs.
Ano yan? Ano yan? Headband? Hindi, naghihirit po.